Wow!
Oh, wow!
Bilog! Bibilog, bilog!
Binibibilog!
Excuse me, pwede ba kitang matanong? Yes po. Pabor ka ba sa impeachment ni V P Sara? No. Bakit? Because it is obviously politically motivated. I mean, maraming may confidential funds sa gobyerno, iba nga billions pa. But why single out the V P? They want justice, but their justice is selective. If these politicians are really serious in cleaning up the government, then investigate all at isama na nila mga sarili nila.
Uy, ginagawa mo dyan.
Uy, anong ginagawa mo dyan?
Bakit?
Pengin yan. Bilog oh. Nabalitaan mo na ba?
Oo!
May lumalaganap.
Alin ba? <laughs> Dahil kasi lumalaganap eh. Yan ba yung sa A I?
Oo. Oo, oh, yung ginagawa tayong aw.
Tanga! Pero ayun nga mga kabatang helmet. Sabi nga, Bishop Gapar, nag-uumpisa na nga daw for twenty twenty-eight, yung iba dyan na nangangampanya na at nagpapalaganap na talaga ng disinformation.
Hmm.
Nako mga kabatang helmet, okay lang naman yung mga A I, di ba? Yung mga artificial intelligence.
Hmm.
Eh, ganoon naman talaga, nagkakaroon ng upgrade innovation in terms of technology. Pero, hindi nagiging maganda yan kung ginagamit na for fake news, disinformation, and malinformation. Nakita nyo ba yon? Yung video clip na yon?
Hmm.
Sa page yan ng Ay Grabe. Pero kung mababasa nyo yung about or yung nilalaman ng page na yon, ayan o, oh, di ba? Nakalagay doon, generated, A I generated. Yung mga topic ba, Videographer?
Ah. Hmm.
Pero eto nga, may nabasa ako, parang nire-share or nire-post ni Mister Bato de la Rosa.
Ano?
At sinabi pa nga niya, may labeling pa siya dyan, no? About the Liberal Party or mga dilawan nga daw or mga ano, di ba?
Hmm. Aba.
Oh. Nakakaloka naman. Minsan, di ba? Basa-basa din pag may time.
Mm. Pwede namang maging matalino, gamitin ang utak, paminsan-minsan.
Pero, meron ba?
Gamitin ang utak, 'di ba?
Pami-, ah, ah, paminsan-minsan. Pero yun nga, mga batang helmet, i-comment nyo nga dyan kung A I ba yan o hindi.
Ah.
Kung hindi A I yan, saan planeta o saan lugar yan ng Luzon, Visayas, Mindanao?
Oh.
Nakakaloka. At saka teka lang, saan mga eskwelahan yung mga estudyante na yan? Meron mga eskwelahan na dalawa pa yung patch.
Hmm.
Meron na rito, meron pa rito.
Ah, baka daw maligaw eh.
<laughs> Kaiba pa yung logo. At saka, Diyos ko naman mga kabatang helmet. Sa gaya namin ni Videographer na mag-, nagpuproduce tayo ng mga video, di ba?
Hmm.
Alam natin kung paano yung timplahan. Pero yan naman, grabe naman sa kinis, te.
Ang kinis, oh.
Wala man lang mga blemishes.
Wala.
At saka, yung mga tuktok, o sige, di ba may mga tuktok naman dito sa Pilipinas, mga sinasakyan natin na mga ganyan.
Oo. Mm.
Pero saan ba yung merong ganyan na ganyan na itsura? Kasi wala pa ako nakitang ganyan mga batang helmet.
Oh, sige baka naman alam nila.
Pati yung, oo, i-comment nyo na rin dyan, pati yung plate number, no?
Oo. Oo.
At saka yung mga tindahan, kasi kung Divisoria yan, wala naman ako nakita sa Divisoria na may ganyang building.
Oh. Hmm.
Kung Quiapo Carriedo naman yan, wala rin, wala.
Ah, wala ba?
Diyos ko, ah.
Yung mga street food niya 'no, yung mga kariton.
<coughs> Pero nakita nyo ba yung signage ng isang building? Eh, hindi naman Tagalog or pang Pilipinas yung nakalagay. Ibang nasyon.
Oh.
Mm, di ba? Diyos ko naman, mga batang helmet. Eh, kung nga yung mga kagaya ni Mister Bato de la Rosa na di ko alam kung nagpabudol or nabudol about dyan sa A I na A I generated na video na yan. Tas nire-post, nire-share niya.
Hindi naman siguro.
What more pa kaya yung mga kababayan natin na nakatutok lang sa social media at napapaniwala ng mga ganyang klaseng video.
Papaano yun ano? Ay, eto post ni Sen Bato, idol!
Mm. Oo.
Ay, ganyan pala 'yan, totoo nga, naniwala na.
Mm. Na yung mga kabataan nga daw is parang ano, ayaw nila na matuloy ang impeachment ni Madam Sara Duterte.
Mm.
Alam nyo, mga kabatang helmet, sa dami-dami nang na-interview ko ng mga kabataan, wala pang nagsasalita or sumasagot sa akin na ayaw nilang matuloy. Kasi mga kabataan ngayon, talaga nag-iisip na. Iba ang ano ng Gen Z.
Oo. Pwede naman mag-isip.
Kaya, kaya ay nako, talaga nagpapalaganap na mga ganyang klaseng mga video, talagang pinaghahandaan na ang twenty twenty-eight.
Yes.
Bakit ba kayo nagpapalaganap ng mga ganyang klaseng video? Natatakot ba kayo for twenty twenty-eight? Natatakot ba kayo na matalo? Kasi alam nyo naman na weak kayo. Ingat po ang lahat. Pero i-comment nyo na rin kung alam nyo ba kung saang lugar yan, anong mga eskwelahan yan, at saka lang, Rich Gopher. Yung nag-i-interview, wala naman sinabi kung anong station siya or channel siya.
Ah. Oo.
And based sa experience ko, di ba, Videographer, dati na-interview na rin tayo.
Oh.
Nilalagay ho yung pangalan nung, nag nung ini-interview.
Oo.
Kunwari, Batang Helmet, nurse vlogger, ganon.
Oh, oh, gano'n.
Eh, yun, walang identification. Ano mga eskwelahan yon? An ano, sino siya? Sino sila?
Anong school?
At saka kung totoo man yung mga estudyante nagsalita, comment nyo dyan kung ano mga pangalan tsaka mga eskwelahan nila.
Hmm.
Diba?
Oo, ma-interview naman para fair.
Oo. Oo, anong eskwelahan?
Mm, mapuntahan.
Yung nagpo-produce ng mga ganyang klaseng estudyante na ganyan ang mindset na meron palang ganyan.
Oo. Oo. Oo, matalinong estudyante 'yan.
Talaga ba?
Oo, A I.
Oo, eh, syempre. <laughs> Alam niyo naman sa A I, mga kabatang helmet, kung ano ang ifinid mo or itinype mo doon na script at kung ano yung gusto mong outcome na i-produce niya, yun ang i-generate ni A I. Kunwari, ang inilagay ko ron, ganitong script.
Oh, 'di ba? Hmm.
At pag nag-generate ng video based doon sa description ko, kung ano yung gusto kong makita doon sa video, yun yung ipoproduce na A I.
Oo.
Kaya, sino man yung gumagawa ng script na yan, Isa yan sa mga dahilan kung bakit patuloy na lumulugmok ang bansang Pilipinas.
Hmm.
Ganun lang yun.
Oh, di ba? Ang talino.
Talino talaga, mahal ang bayad sa kanila eh. Di ba?
Oh, oh.
O, basta kung nagustuhan mo ang video na yan, mga batang helmet,
Bilog.
binibilog kayo.
Wow.
Di ba? O, basta i-click nyo na lang ang notification bell at ang subscribe button para laging updated sa lahat ng mga in-upload namin. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, helmet din na keep setting better every day. God bless everyone. Bye!
Bolang bilog, ikot-ikot.
Sabaw naman yan.
Ay, sabaw.